You cannot break me. That is a promise.
Salita na nga po mga kababayan itong si Idol Senator Raffy Tulfo patungkol sa umano'y paninira laban sa kanya. Ang rason dahil umano sa nangunguna siya sa survey sa pagkapangulo ngayong twenty twenty-eight. Alam natin mga kababayan na sila ah, ni Vice President Sara yung ah, nag, ah, ano lang dito, nagkakarera. So minsan itong si Idol Senator at minsan itong si Inday Vice President Sara naman ang nangunguna sa survey. So ngayong uh, survey po na pinalabas nitong Pulse Asia ay nangunguna nga itong si Idol Senator Raffy Tulfo. Ngunit sa kabila umano ng kanyang uh, pagiging number one sa survey sa pagkapangulo, abay kaliwat kanan naman ng uh, pambabatikos at paninira sa kanya at nag-uuntugan na umano at ibang, iba't ibang uh, grupo ah, dahil umano sa sinusuportahan po nila. Ayon kay Senator Raffy Tulfo, ah, marami umanong paninira ang lumabas laban sa kanya. Ang isa po dito sa mukhang tinutukoy ni Senator Raffy Tulfo ay itong manifesto na ipinalabas nga ng mga retiradong sundalo. Siyempre, hindi naman makapagperma ng kanilang manifesto itong nasa active on duty dahil bawal po sa kanila. Ngunit marami umano mga kababayan ang nagparamdam at nagpahiwatig na suportado nila itong manifesto laban kay Idol Senator Raffy Tulfo na umano'y pag-alipusta, pagmamaliit sa mga kasundaluhan na kanyang nakakausap sa kanyang programa sa Raffy Tulfo in Action at nakakaharap sa Senado. Dahil ayon sa kanila, ay nagiging grandstanding umano. Ang isa sa kanilang tinutukoy, ang, ang isang sundalo nga na pinagalitan ni Senator Raffy Tulfo at uh, tinawag na duwag at kalaunan ay namatay sa isang engkwentro.
This will be the first and last statement that I will make pertaining to this matter that I'm going to tell you. Una sa lahat, ako po'y nagpapasalamat sa tiwala na ipinapakita sa akin ng taong bayan. I'm very grateful from the bottom of my heart. Seriously, thank you so very much. On the other hand, request ko lang po sana sa mga survey company, huwag niyo na po isama ang pangalan ko, please lang. Nakikiusap po ako. Especially sa twenty twenty-eight. Please, huwag niyo po isama ako dyan because wala sa utak ko po yung twenty twenty-eight. And it hurts me actually na nag-umpisa pa lamang tayo, itong administrasyon, baby pa lamang, pinag-uusapan na natin kung sino maging kapalit sa baby na yan. No, we should be talking about how we can support this administration going towards its goal hanggang sa ma-achieve it pagdating ng twenty twenty-eight. Pagdating ng twenty twenty-eight, that's the only time that we have to talk about kung sino ang karapat-dapat na mamuno ng bayan. Anong
So ayan po ang uh, pakiusap ah, ni uh, Senator Raffy Tulfo at B B pa lang umano. Tama, B B M.
<laughs> B B M nga. B B pa lang umano itong namumuno ngayon sa ating bansa. Eh, B B pa ba yan? Eh, halos magkakalahati na po, ah, Senator Raffy Tulfo. At uh, mag, mahigit na dalawang taon, simula pa lang ay puno na nga ng kapalpakan at uh, bulilyaso na pangako at uh, ilan pa sa mga mainit ngayon na isyo na binabato dito kay Pangulong Marcos. At uh, nakita po natin, mga kababayan po natin, abay, mas mukhang mas malaki pa ata ang uh, nilalabas na pera sa kanyang pagbabiyahe kaysa kumpirmadong uh, pumasok na investment sa ating bansa. So I'm not sure with that, mga kababayan po natin. Pero siyempre, kung pagbabasihan naman ang pledges ng Pangulo, siyempre napakalaki, billion-billion. Eh ang tanong kasi natin, ang uh, kagaya ng sinasabi ni Senator Raffy Tulfo, B B pa lang, eh magkano kaya ang confirmed investment kaysa mga pledges? And ay mga kababayan po natin, balikan natin itong Senator Raffy Tulfo na nakikiusap na hindi na umano siya dapat isama sa survey dahil napiperwisyo nga ang kanyang trabaho. Nako, at uh, palagay ko mga kababayan po natin, mukhang matutuwa nga itong mga bumabatiko sa kanya. Isa na nga dyan, itong si uh, Attorney Libayan na mukhang hindi na natutulog sa pagtitirada dito kay Senator Raffy Tulfo, lalo na nung malalaman niya na number one niya ito sa pagka-service sa pagkapangulo. So siguro matutuwa eh, ito si Libayan o baka lalo pa itong bakbakan at sabihin na itong Senator Raffy Tulfo ay nagkukunwari lamang at pakitang tao. In a way, pakinggan natin ang kanyang uh, pakiusap.
Nangyari, sa unang taon pa lang ng administrasyong ito, pinag-uusapan agad natin kung sino maging kapalit. Bad, wrong, mistake, error. Yan sinasabi ko palagi rito. No good. Kasi, unfair naman sa administration na ito. Who's doing good? Who's doing good? For me, the present administration, P B B M, is doing a very good job. Let's support him. Ang nangyayari, pinag-usapan agad natin kung sino maging kapalit. Gumagawa tayo ng survey na sinasabing ito ang maging magandang kapalit after him. Don't. Let's support this administration. Kung ano yung mga pwede natin maitulong, lahat tayo magkaisa para sa ating bayan to. Okay? Now, number two. Kung hindi kayo pwedeng pigilan, eh yun talaga ang trip <laughs> ninyo, please lang, huwag niyo po akong isama. Maglagay na lang kayo ng mga ibang pangalan dyan. Please, huwag niyo ko ila- isama. Kasi pag sinasama niyo ako, dito ngayon nagkakaproblema, nagkakagulang marami. Supporters ko,
Ayan po ha, mga kababayan po natin, nagkakagulo na umano ang karamihan dahil sa pagiging number one niya. Sana all na lang talaga. <laughs> Number one kasi mga kababayan po natin, kaya tinitirada umano. Anyway, para sa akin, malayo pa naman talaga itong eleksyon para sa twenty twenty-eight at may twenty twenty-five pa na ba dapat problemahin ah, itong ating gobyerno kung sino sa kanilang kaalyado at ah, <laughs> ang ah, magiging oposisyon ang papasok sa susunod na, na mga ano diyan na politiko. So siyempre ang matindi diyan is sa House of Representatives at sa Senado. Kasi kung mas marami ang mga oposisyon na pumasok sa House of Representatives at Senado, eh di kabahan na itong Administrasyong Marcos. Di po ba?
Supporters ng iba dyan, nag-aaway-away. Ngayon, kung ano ng mga istorya ang lumalabas against me.
Mm.
Kung ano ng klase mga fake news ang lumalabas sa akin.
Mm.
Kaya nga hindi na ako tumitingin ng YouTube, Facebook, TikTok dahil palagi na lamang pagpuna
So, sikat eh. Kaya marami umanong pagpupuna, mga kababayan.
tungkol sa akin. Wala nang akong mabuting ginawa, kundi puro mali. Simula kasi nang lumabas itong mga survey na ito. Nung wala pa itong mga survey ito, nakakapagtrabaho naman tayo. Although ngayon kahit na may survey yan, kahit na ano pa man yung mga lumalabas sa YouTube, Facebook, TikTok, Instagram, I don't care. Tuloy-tuloy ako sa pagtatrabaho, nakikita niyo naman po. Hindi po ako nagpapadistract because that's my personality ever since from day one. Ganun po talaga ako. Yun ang pagkatao ko. However, naawa lang po ako doon sa mga tinutulungan ko, pati sila po nadadamay, even some of the people that I know, and including people that are connected to me, my family, eh, silang apektado. Ako sanay po ako.
So, alam niyo po mga kababayan po natin ang sinasabi nilang uh, fake, uh, sinasabi ni Senator Tulfo na fake news. Unang-una ay nakita ko na tinutukoy niya itong resulta ng kanyang ginawang Senate investigation sa P C S O. Dahil marami ang bumabatikos sa kanya ngayon dahil walang uh, final result na pinakita or nilabas. Kasi ang hinihingi ng tao ngayon sa kanya, lalo na yung mga nagsusubaybay sa issue nitong uh, P C S O at ang uh, pinagdududahan na mga lotto winner nga, mga kababayan po natin, ay sabi niya kasi ilabas niya kung ano man ang kanyang makuhang impormasyon, kung totoo man o hindi ang mga nanalo sa lotto. So ako ako isa, isa po ako sa aking inaabangan yan. Ngunit hindi niya po nilabas. Kaya binabati ko siya. Plus lumabas pa po itong isang issue ngayon mga kababayan na umano'y uh, uh, dinurog niya, ah, binastos niya, sinabihang duwag itong isang sundalo umano na kalaunan ay namatay sa isang engkwentro. Ang punto kasi ng mga military o mga sundalo, eh bakit mo umano sasabihan ang isang sundalo na nagsasakripisyo para sa bayan? So yan po ang uh, kanilang binabatikos ngayon kay Senator Raffy Tulfo. Na kapag magbukas po tayo na kahit anumang platform, Facebook, TikTok man o YouTube, ay makikita po natin ang batikos kay Senator Raffy Tulfo. Ayan po mga kababayan po natin. At apektado rin pala siya at ang kanyang pamilya at ang kanyang mga sinusuportahan, tinutulungan umano. Siyempre mga kababayan po natin, binabatikos ang kanyang programa dahil dito.
Veterano po ako dito. I've been here for more than twenty-five years, tama?
Opo, dekada na, sir.
And still going strong. So, you cannot break me.
That is a promise. Ang kinakaawaan ko lang, yung mga tao na lumalapit, umaasa sa programa. At yung programa sinisiraan. At nakikita nyo naman kung gaano kalegit itong programa at gaano kalegit ang ginagawa natin sa Senate. Ako at yung mga kasamahan ko sa Senate, we continue doing our job. And just like people in the Congress, sa lower house, everybody's doing their job. Siguro ang pinakamaganda, yung mga nagsisurvey, do your job, mag-survey na lang tayo ng ano bang kailangan ng mga Pilipino. At yung mga survey na yon, yun yung magiging basihan ng mga namumuno sa atin para yun yung gagawin ng trabaho. Huwag yung sino ang maging presidente sa twenty twenty-eight, sino maging vice presidente, sino yung Poncio Pilato.
Pwede.
Huwag. Hindi po healthy yun para sa akin. So again, let's not talk of twenty twenty-eight, please. Let's talk of how we can help this country, uh, achieve its goal for the benefit of the many. And who are these many people I'm talking about? They are the poor.
So yan po mga kababayan po natin, nakikiusap ano, si Senator Raffy Tulfo na hindi na umano siya isama sa mga survey uh, dahil nagiging sentro siya ng batikos. Ang uh, pakiramdam niya, binabatikos siya dahil siya nga ay uh, nangunguna sa survey. Palagay ko mga kababayan po natin, kahit manguna man o kulilat man itong Senator Raffy Tulfo sa survey, dahil sa mga issue na inaabangan ng taong bayan, lalo na itong sa P C S O na inaantay nila yung magiging conclusion, eh, hindi rin natin alam kung ito ba ay maipagpatuloy na or tapos na, na wala tayong nakuhang ending patungkol sa ginawa na investigation sa P C S O at itong sa issue ng sundalo na dumarami pa ang sumusuporta at uh, nagpapalabas ng manifesto na kinukundena nila ang ginagawa nitong si Senator Raffy Tulfo. Ako mga kababayan po natin, personally wala po tayong issue kay Senator Raffy Tulfo. Ginagawa niya ang trabaho niya, although dito sa P C S O mukhang pumalpak siya, eh baka nakausap ng mas mataas. Alam niya na kung sino yung tinutukoy natin. Eh siguro medyo naglaylo ito. Pero inaasahan po natin na magsalita pa rin ito at ipagpatuloy ang investigation ah, sa P C S O mga kababayan po natin. At sana lang ay kung talagang matapang nga itong Senator Raffy Tulfo ay ilabas niya kung totoo man ang uh, resulta ng P C S O o talagang may sindikato. Yan po muna yung ating update. Siyempre kayo ay entitled po kayo sa inyong mga komento at opinion, mapa-negatibo man, positibo ah, sa ating channel. Maraming salamat po mga kababayan.